Hi, welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share ang video kong ito. Kanina, habang nakapila ako sa Jollibee, may isang lalaki sa aking unahan na hindi mapigil ang pag-iyak dahil nawala ang kanyang isang libo na pera na sana'y pambayad niya para sa kanyang takeout order. Inalam ko kung saan posibleng nawala ang pera niya, ngunit hindi niya matukoy. Nagtanong din ako sa cashier kung magkano ang kabuuan ng kanyang order, at sinabi niyang four hundred sixty-eight ang total. Napagpasyahan kong ako na lang ang mag-aabono para sa kanyang order. Di maipaliwanag ang kanyang saya at niyakap niya ako bilang pasasalamat. Binigyan ko rin siya ng dagdag na isandaan para sa kanyang pamasahe pauwi. Palagi nating tandaan na ang pagtulong sa iba ay isang mahalagang aspeto ng buhay dahil ang kabutihang ating ginagawa ay babalik din sa atin sa iba't ibang paraan. Katulad na lamang ng nangyari kanina, bago ako tumuloy sa loob ng Jollibee, may nakita akong pisang libo na nakakalat malapit sa pintuan. Sana'y kapulutan natin ang isang aral na karanasan ko sa Jollibee at kung bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit ang notification bell para sa susunod kong video may update kayo. Maraming salamat po.